Oh, umabot pa tayo ng Wednesday mga gala. Biyahe tayo ngayon. eleven fifty-eight. Magto twelve na. Ibig sabihin magto Thursday na, no? Uh, nakakapote tayo ngayon kasi masabaw ngayon. Nag-uulan. Pick upin natin to si Bossing. Natanong kung aabot daw siya. <laughs> Mamadali daw siya pero hindi pa naghihintay sa labas. Time check twelve fifty-seven. Umabot naman sa shift si ma'am na one o'clock. Pinapick up natin sa may Imus. Doon din sa subdivision natin. Ang fare niya is three eighty. Dito tayo ngayon sa may Bayside. Una ng Huwebes. Halos walang tao dito sa may Bayside ngayon. Malungkot ngayon yung Bayside, malungkot. Pa-pick up tayo dito ngayon. Papasig siya. Ang fare niya is two hundred plus. Mamaya tingnan natin kung magkano eksakto. Elise, ma'am, Elise.
Okay.
Gusto niyo shower cup, ma'am? Shower cup pag gusto niya. Pang pakarangalan tayo, ma'am, ha? one forty-eight. Dito tayo <laughs> ngayon sa may Pasig. Waiting tayo dito. Sana may pumasok na booking. Hoy, magsilabas kayo dyan. two sixty yung fare ng hinatid natin dito. Hanap tayo na matatambayan dito. Dito na lang siguro sa matao. Dito, dito. May tao rito. Nabasa yung uniform ko kanina. Kaya ganito yung tsura natin ngayon. Pangit. Mukha tayong D-rider. Saan kaya tayo maganda magpunta? Yan na, pick up na tayo dito sa may Pasig. Pa-Antipolo Rizal na siya. Boss John! Yo. Time check. two fifty A M. Andito tayo sa Barangay Dalig. Dito to sa may Antipolo. <laughs> Pataas na naman. Hintay-hintay tayo ng booking dito. Tayong bumaba hanggat wala tayong nakukuha ang booking. Sayang yung akit natin. Time check, three forty A M. Dito tayo sa may Bambugan. Dito sa may Antipolo to. Sa may Sumulong Highway. Kaya lang may pick up tayo dito sa may looban. Yan, medyo madilim dito, no? Ito yung mga lugar na dapat iniiwasan nyo. Ewan ko kung may daan dito pa, pa ano, palabas. Shortcut pala to. Ano, paangat. May pick up tayo dito pa Mandaluyong siya. one ninety yung fare niya. Talagang kahit madilim, susuungin eh. Basta long ride eh.
Okay.
Yan kayo eh. Ah, nakakaramdam na ako ng gutom ah. Pero tiisin natin yun kasi nagpa-fasting tayo. Papapayat tayo. Magbabawas tayo. Ang laki na natin eh. Ma'am Crazy po. Yo. Sige po. Sorry, sir.
Antok pa. <laughs> E M L kay ma'am ha. Wait lang ba? Sige pa, dahan-dahan ma'am ha. Okay. Time check, four twenty. Dito tayo ngayon sa may Mandaluyong. Nadrop na natin yung C S natin dito. one ninety yung fare niya. Ah, hanap tayo ng ano, mapagkakapihan. Medyo nilalamig ako. Ulan-ulan kasi ngayon eh. May bagyo kasi. Nasa Mandaluyong tayo, pinasukan tayo ng booking dito sa Makati. Boundary kasi ng ano, yung pinagdrapan natin. Mandaluyong tsaka Makati, kaya malapit lang. Pero malayo-layo din. Ay, banda? Ma'am Mitch po. <laughs> Parang di...
Ang ingay kasi dun sa amin kaya ano.
<laughs> Doon pumunta ako sa likod, ma'am eh. Gusto niyo ng shower cap, madam? Shower cap gusto niya?
Ay, hindi na po.
Hindi na po. Gusto niyo ilagay sa box yan o sa harap? Sa harap na lang, ma'am. Time check, five thirty. Galing na tayo ng Makati to Parañaque. one fifty yung fare. Tapos parang Parañaque to dito sa Okada. Ano lang, seventy lang yung fare. Kaya lang, inisip ko kasi may long ride na naman dito sa Ma'am Rachel po. Tama po ba? Ayun.
Okay.
Opo, sa harap, ma'am. Ilalagay kayo sa box, ma'am. Time check, alas siyete na ng umaga. Kakadrop lang natin nung C S natin dito sa Naic. Dito na tayo sa Naic. Yung fare niya from Pasay hanggang dito sa Naic, five hundred forty-five. Pwesto lang tayo sa medyo matao na lugar. Tapos hintay tayo ng booking pabalik. Uwi na tayo, uwi na. Sana may pumasok agad. Medyo malayo ito sa Kabiasnan eh. Yan, so andito pa rin tayo sa kanto ng pinag-drop pa natin dito sa may Naic. Kumakain tayo ng turon. <laughs> Favorite turon eh, no? Pinasubukan tayo ng booking pa Las Piñas. four hundred thirty yung fare niya. Tayo lang natin si madam. Malamang nasa tricycle pa to eh. Nag-advance booking to eh. Bossing, saan ba pinaka-terminal ng tricycle? Ah, doon. Thank you. Joyride yan, ma'am. Joyride. Ay. Pink kasi yan, ma'am.
Ha?
Pink kasi yan.
Pink.
Suot nyo.
Peach.
Sabi yung orange. Gusto nyo ilagay sa box yan, ma'am?
Okay lang po.
Sige, kasya yan, ma'am. Wait lang. Dito tayo, ma'am. Shower cap, ma'am. Gusto nyo? Sensya na, ang dungis ng motor ko, ma'am. Galing pa ako Pasay. <laughs> eight forty-five, dito tayo ngayon sa may Las Piñas. Sa may C A A ito. Drop na natin yung C S natin na nakuha natin galing ng Naic. four fifty yung binigay ni madam. Ito na tayo uwi.
Pagod na. Nakarami tayo ngayon. Gawa ng mga long ride. Doon pa lang sa last two C S natin, panalo na eh. five fifty tsaka four fifty. Uwi na siguro tayo.
A few moments later.
eleven thirty A M dito na tayo sa may Gentry. Na-drop na natin yung dalawang package natin na pinadala. Yung isa galing sa Las Piñas. Ah, parehas pa lang galing sa Las Piñas. Yung, ah, yung isa kakanin, nakalagay siya sa ano, sinlaki ng ah, eighteen inches na pizza box. Parang ganun. Tapos, yung isa naman, galing din ng Las Piñas. Ano, ah, parang uniform siya ng taekwondo. Parehas two hundred na naman yung binigay. Yun, naka ano ulit tayo doon, naka, kano yun? Hindi, naka three thirty ulit tayo doon. eleven minutes away na lang tayo sa bahay. Di ko masyadong ramdam yung ulan, pero yung motor ko mukhang ano, sumabak sa gera. Grabe, parang putik na may konting motor eh. Medyo maalikabok pa rin dito kahit na umul-, nag-umulan-ulan na. Hindi na ubos yung alikabok sa sobrang dami. Yung iba naging putik na eh. So yun lang mga gala, dito ko natatapusin yung vlog natin ng ano ha, biyahe natin ng Thursday. Time check eleven thirty. So bumiyahe tayo, di ba magto twelve? Kanina, yung, yung unang C S natin magto twelve. So ilang oras yun? eleven thirty, almost twelve hours. Yan, maganda yung biyahe natin yan. Naka two three tayo. Tapos full tank. Full tank tayong uuwi. Labas na doon lahat. Sa two three. Ugasan natin itong motor pag uwi. Ang bait ng nagpadala ng kakanin kanina oh. Meron siyang ano, maliit. Maliit na para sa akin. Di ba? Na, napaka-thoughtful nung may-ari ng ano na yun, ng tindahan na yun. Iisip niya ang bigyan yung mga rider na gano'n, no? Nakakatawa lang, sabi. Pagbigay sa akin nung ano, nung malaking box. Oh, ito, para sa kanila. Oh, ito, para sa'yo. Sabi ko, wow, may pa gano'n. Oo. Sabi gano'n, nakakatawa lang mga gano'n. Yun lang, pahinga muna tayo mga agala, tapos biyahe ulit tayo mamaya. Yan, pa-like and share na lang, tapos pa-follow na rin ng page natin para dumami-dami tayo kahit papaano. Yun lang, yun lang. Bahala na kayo dyan.